Samantala, iginiit ni Senador Panfilo Lacson na walang mawawala sa Pilipinas kung iuurong man ng Estados Unidos ang pagbebenta ng mga armas sa pambansang pulisya. Ayon kay Lacson, may 10 pang mga bansa na gumagawa ng mas mahuhusay at mas murang mga armas kumpara sa Amerika. Hinimok naman ng dating PNP chief ang Department of National Defense ang muling buhayin ang Self-Reliance Program nito. Anya, sa pamamagitan nito, maaari na muling gumawa ang bansa ng sarili nating mga armas at iba pang gamit pang militar. Matatanda ang sinabi ng Estados Unidos na plano nilang magbenta sa pambansang pulisya ng tinatayang 26,000 assault rifles.
Sa iba pang balita, hahanap at gagawa na lamang ng ibang paraan ang pambansang pulisya para mapunan ang pangangailangan sa armas ng mga law enforcers. Ito ang sinabi ni Philippine National Police Chief Ronald Bato de la Rosa kasunod ng ulat na planong iurong ng Estados Unidos ang pagbebenta sana ng tinatayang 26,000 assault rifles sa PNP. Sa kabila nito, nais pa rin ng PNP Chief na matuloy ang pagbebenta ng mga armas sa kanila, lalo na't naibigay na nila sa bidder ang naturang deal. Ayon kay De La Rosa, kailangan ng pambansang pulisya ng dagdag na armas para na rin maprotektahan nilang mabuti ang publiko. Anya, kung sakaling payagan siya ni Pangulong Rodrigo Duterte, ay makikiusap siya sa Estados Unidos na ituloy na lamang ang naturang plano. Ngunit kung hindi naman ito papayag, ay hahanap na lamang sila ng iba pang posibleng supplier gaya ng China. Samantala, bukas naman ang pamahalaan ng Pilipinas sa pagbili ng assault rifle para sa Philippine National Police. Sinabi ito ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella sa harap ng concern ng isang US Senator sa pagbebenta sa Pilipinas dahil sa umano'y usapin ng human rights violation sa bansa. Paliwanag pa ni Abella, inimbitahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang UN Special Rapporteur para sa umano'y usapin ng extrajudicial killings. Ayon naman kay Finance Secretary Carlos Dominguez, hindi pa ito pinal dahil itinuturing lamang itong concerned ng US Senator.
The U.S. State Department's reported decision to stop the sale of assault rifles to the Philippine National Police, the President made reference to the availability of other sources for the same material. As to the matter of this being turned into an HR issue, an invitation has already been sent to the UN inviting them to come and see for themselves. However, the invitation itself does not preclude a careful process on procedures to be agreed upon between the Philippine government and the UN.
Natanggap na raw ni Pangulong Rodrigo Duterte ang resignation letter ni dating Pangulong Fidel V. Ramos bilang special envoy sa China. Kasunod naman ang ulat na ipinatigil na ng Amerika ang pagbebenta ng armas sa PNP, nagpahaging ang Pangulo na posibleng lumapit ang kanyang gobyerno sa Russia. Narito ang report ni Cedric Castillo.
Matapos ikansela ang kanyang pagpunta sa puntod ng mga magulang dahil sa malakas na ulan, pasado alas 10 kagabi, tumuloy na rin si Pangulong Duterte sa Roman Catholic Cemetery para gunitain ang undas sa musoleo ng mga kaanak. Sa tabi ng puntod ng mga magulang, nagpaunlak ng panayam ang Pangulo. Pagdating daw ng takdang oras, nais niyang makatabi sa habang panahon ang kanyang nanay Soling at amang si Vicente.
When I go, place my just small dito sa tabi ng nanay ko.
Not at Libingan ng mga Bayani?
Sus Maria Joseph, kanila na yan, papapagtatalunan pa natin yan. Walang pinakamas honor para sa akin, kundi itatabi ako sa nanay pati tatay ko.
Natanggap na raw ng Pangulo ang resignation letter bilang Special Envoy to China ni dating Pangulong Fidel V. Ramos.
I had a copy of his resignation. First, I'd like to thank him for helping me and being of the service to the nation even at his age. Second, I take his advice, but you know, I have my own way of assessing it.
Paglilinaw ni Pangulong Duterte, walang masamang tinapay sa pagitan nila ng dating Pangulo sa kabila ng mga batikos ni Ramos sa mga tirada ni Duterte sa US.
Alam ko pro-Western si militar, doon nag-aral yan eh. You must remember that Ramos finished his sa West Point. Talagang ayaw niya hindi sabihin na, ayaw niya makipag-away. Ito pero ganito, ako iba naman. Iba si Ramos, iba ako.
Natanong ang Pangulo kung mananatili si FVR sa listahan niya ng mga taong kukonsultahin.
Yes, of course. If he cares to listen. Hindi naman siguro sabihin na nag-resign siya as a special envoy na hindi na ako makapagtanong sa kanya.
Muling naging maaanghang ang sinabi ng Pangulo tungkol sa di umano'y hindi patas na trato sa Pilipinas ng Amerika. May lumabas na report na di umano'y isang US Senator ang kumontra sa nakatakdang pagbenta ng Amerika ng 26,000 rifles para sa Philippine National Police dahil baka raw magamit ito sa di umano'y extrajudicial killings. Tugon dito ng Pangulo.
Yan ang pantakot niya sa akin, hindi siya pabili ng armas. Eh, karabing di bomba dito. Remember what the Russian, I said, the diplomat said.
Come to Russia, we all have here anything you need.
Bago matapos ang press briefing, binati ng Pangulo si Senator Manny Pacquiao sa napipinto niyang laban kay Jesse Vargas. Naniniwala raw si Duterte na posibleng ma-knockout ni Pacman ang kalaban.
Mas madalian. Kasi pagka it goes beyond 7-8, pagod na yan. Saka wala na masyadong. I hope it comes within the first four rounds. Kung masapo ni Manny yan, down yan. Sigurado yan.
Mga balita naman sa labas ng bansa, pinakabagong warplane ng China nagpakitang gilas sa ginanap na air show sa Guangdong Province. At bentahan naman ng election souvenir sa US, nakakapagpabatid umano kung sino ang mananalong kandidato sa nalalapit na halalan. Si Pauline Requesto sa detalye.
Patok ngayon sa Amerika ang campaign souvenirs para sa US presidential elections na sinasabing kayang makapagbatid kung sino ang mananalong kandidato sa papalapit na halalan. Kabilang sa mga ibinebenta ay bobbleheads, fridge magnets, coffee mugs at ibang souvenir items para sa maituturing na makasaysayang election season sa Amerika. Ayon sa store owner na si Jim Warlick, isang accurate indicator ang sales ng mga souvenir items ng bawat kandidato kung sino ang posibleng mahalal bilang susunod na Pangulo ng US. Mahigit 3 dekada nang binabantayan ni Warlick ang sales ng presidential campaign buttons tuwing sasapit ang halalan. Aniya, pagkatapos ng Republican at Democratic conventions nitong Agosto, lamang si Hillary sa 62% habang si Trump naman ay nakakuha lamang ng 38%. Subalit pagkatapos daw ng debates, naging gitgitan na ang labanan kung saan 57% ang kay Hillary habang 43% ang kay Trump. Batay sa pinakahuling election surveys, dikit ang laban ng dalawang kandidato ngayong huling linggo ng pangangampanya. Inilabas na ng China ang pinakabago nitong J-20 stealth fighter warplane sa ginanap na airshow kamakailan sa Zhuhai, Guangdong Province. Batay sa ulat ng Reuters, dalawang J-20s ang pinakita sa opening ceremonies ng nasabing airshow kung saan ipinakita ng mga ito ang ilang maneuvers. Ang kapasidad umano ng J-20 ay nananatiling lingid sa kaalaman ng publiko. Ayon naman sa isang Chinese Air Force official, ang warplane ay naglalaman ng top technologies ng China pagdating sa stealth aircraft at iba pang military secrets. Matatandang ang China ang isa sa mga bansang nangunguna pagdating sa sandatahang lakas sa buong mundo. Para sa PTV News, Pauline Requesto.
Sa ibang balita, nangako ang Philippine National Police na magiging patas ang investigasyon nito sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng pulisya at ng mga tauhan ni Mayor Samsudin Dimaukom ng Datu Saudi Ampatuan sa Maguindanao. Ayon kay PNP spokesperson Dionardo Carlos, pananagutin ng mga pulis na sangkot sa naging shootout noong nakaraang linggo sakaling makitang nagkaroon ng irregularidad sa naturang insidente. Hinikayat din ng opisyal ang mga nagpahayag ng alinlangan sa naging operasyon ng pulisya na magbigay ng impormasyon sa mga otoridad. Ito'y para maipagtibay ang kanilang isinasagawang investigasyon. Beberipikahin din umano ng PNP Internal Affairs ang intelligence information na kanilang natanggap bago ilunsad ang operasyon. Nangyari insidente sa isang checkpoint sa Makilala, North Cotabato na itinayo ng pulisya matapos mapag-alamang maghahatid ang grupo ni Dimaukom ng iligal na droga. Ani Carlos, hindi huminto ang convoy ng alkalde sa checkpoint at saka nagpaputok sa mga pulis. 10 katao ang nasawi sa engkwentro, kabilang na si Mayor Dimaukom. Nakuha rin mula sa grupo ang 13 pakete ng shabu at mga baril.